Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Opisyal nang nagsimula ang 36th Prison Awareness Week o Linggo ng Kamulatan sa mga Bilanggo. Pinangunahan ni Military Ordinariate of the Philippines Bishop Oscar Jaime Florencio ang pangbungad na gawain sa pamamagitan ng isang banal na misa na isinagawa sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines Chapel, Intramuros, Manila. Ayon kay Bishop Florencio na siya ring incoming chairman ng CBCP Episcopal Commission on Prison Pastoral Care, mahalaga ang paggunita ng Prison Awareness Week upang maisulong ang pagpapatatag sa pagmimisyon at kamalayan ng lahat sa prison ministry ng simbahan upang maging epektibong daluyan ng habag-awa at pagmamahal ng Panginoon sa mga persons deprived of liberty na nagkasala at nagkamali sa buhay na kadalasang naisasantabi na sa lipunan.
Itong one week na celebration ng prison awareness, ito ay mahalaga para sa atin, no, na mayroon tayong mga kapatid na PDL na doon sa kulungan, no? Hindi man siguro nila ginusto ang mga ito, ngunit sa mga ginagawa natin, siguro yun ang nangyari sa kanila. Ngunit hindi po natin ibig sabihin na nawawala sila sa ating sosyedad, kasi sila rin po ay mga tao katulad natin, nilikha ng Diyos, minahal ng Diyos, no? So dapat may support din tayo doon, lalong-lalo na coming from yung mga tao may generous heart.
Binigyan diin rin ni Reverend Father Nizal O. Lirio, Executive Secretary ng CBCP Episcopal Commission on Prison Pastoral Care, ang kahalagahan ng pagiging misyonero ng bawat isa bilang katuwang ng simbahan sa misyon na patuloy na pagbibigay halaga sa buhay at dignidad ng mga individual na nakagawa ng pagkakasala sa buhay.
So, sa kabila po ng pagkakaiba-iba po natin at pagkakanya-kanya, nagkakaroon po tayo ng mutual support dahil mayroong love. Meron po tayong misyon ng pagmamahal. At lalong-lalo na ang misyon na ito ay ang misyon po natin sa Diyos at ang misyon po natin sa mga kapatid natin na mga nasa bilangguan, yung mga PDLs na tinatawag po natin. At muli, kagaya po ng sabi ni Pope Francis, courage, Jesus is expecting great things from us. At gawin po natin yung inaasahan po na ito ng ating Panginoon sa atin sa pamamagitan po ng pagmisyon ng pagmamahal.
Tema ng 36th Prison Awareness Week ngayong taon ang The Correctional Community Journeying Together in Mutual Support on a Mission of Love na layuning paigtingin ang pagmimisyon para sa kapakanan ng mga persons deprived of liberty, kung saan ilang mga gawain din ang inihanay ng Prison Ministry ng Simbahan ngayong linggo ng kamulatan sa mga bilanggo. Taong 1987 ang itinakda ng CBCP Episcopal Commission on Prison Pastoral Care ang huling linggo ng Oktubre bilang Prison Awareness Week o linggo ng pag-alala at pagbibigay halaga sa dignidad at karapatang pantao ng mga bilanggo sa buong bansa. Para sa Veritas PH, ako inyong kapanalig Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.